Hello mga Cutie Cel! What's up sa inyong lahat? Halika kayo, kakain tayo ng piniritong isda at bulinaw at pansit canton. Siyempre, kailangan merong coffee para mas masarap yung ating kain. Kain na nga ako mga Cutie Cel dahil ako'y gutom na gutom at una kong tinikman yung isdang bulinaw. Kung hindi nyo alam mga Tagalog dyan, ng mga kaibigan ko, yung isdang bulinaw is yung dried fish na maliliit. Yon. At ito namang sinawsaw ko mga Cutie Cel is piniritong isda. Sinawsaw ko sa toyo na may suka. Dahil ito'y gustong gusto ko isawsaw dahil masarap siya. <laughs> Di ba? So ayan mga Cutie Cel, ah, sawsaw na naman ako ng isda dahil nasarapan ako mga Cutie Cel. Ito naman ay pansit canton. Pansit canton mga Cutie Cel. Tingnan nyo, ang laki ng lamon ng inyong Cutie Cel. <laughs> At syempre mga Cutie Cel, inom muna ako ng coffee dahil ako'y natukan. Ay, ewan ko lang anong sa Tagalog yung natukan. Basta kay natukan yun ko mga Cutie Cel. <laughs> Kakain na naman ako ng pansit mga Cutie Cel dahil nagustuhan ko yung lasa ng pansit canton na binili ko dahil may kalamansi siya. Sobrang gutom na gutom ako dyan mga Cutie Cel dahil uh, grabe yung pagod ng trabaho ko dito sa aking amo. Simula ng alas sais hanggang hapon na yung trabaho ko mga Cutie Cel. Hihinto lang ako pag kumain mga Cutie Cel. Kaya ang laki-laki ng lamon ko mga Cutie Cel dyan. <laughs> Pasensya na kayo mga Cutie Cel. Basta nagkamay talaga ako dahil gutom na gutom ako talaga mga Cutie Cel. Kung tatanungin niyo ako mga Cutie Cel kung naghugas ba ako ng aking kamay mga Cutie Cel, oo mga Cutie Cel, nanghugas ako ng kamay nung isang taon pa mga Cutie Cel. <laughs> Namiss ko talaga tong bulinaw mga Cutie Cel. Sobrang sarap niya mga Cutie Cel, lalo na pag kumain ka ng bulinaw mga Cutie Cel tapos inom ka ng kape, sobrang gana ng pagkain mga Cutie Cel. O tingnan niyo, ganito ang buhay namin dito sa Hong Kong mga Cutie Cel. Kailangan mabilis kumain, mabilis kumilos. Bawal dito magmahinhin. Mauna mga Cutie Cel, bahalag matuk-an ta diha kay basta magdali tagkaon kay unya ana ini ko man ako kaon mga Cutie Cel, mailangan ko mag-pick up sa alaga ko mga Cutie Cel. Medyo late na nga ako dyan ng kaunti mga Cutie Cel, pero tinapos ko pa rin ang pagkain dahil ako'y nasarapan. Bahala na yung alaga ko dun sa school, basta kakain muna ako.
Dito sa abroad mga Cutie Cel, makakain ka lang ng Filipino food pag ikaw talaga mismo ang magluluto. So itong dala ko mga Cutie Cel is galing pa ito sa pinsan ko dahil nung Sunday mga Cutie Cel, pumunta kami sa bahay ng aking pinsan at nandun doon kami nagluluto kaya nakakain din kami ng mga Pilipino. Kaming mga O F W dito sa Hong Kong mga Cutie Cel, minsan lang kami makakain ng mga Pilipino food pag kami na talaga mismo ang magluluto. Dahil dito sa aming amo mga Cutie Cel, tulad ng aking amo is lagi silang gulay. Tapos ang timplada mga Cutie Cel sobrang tabang. Kaya minsan hindi ako kumakain ng food nila dito at tinitiis ko na lang na hindi kumain kasi ayoko talaga sa mga gulay. Mapili ako sa gulay mga Cutie Cel, kaya minsan doon na ako sa labas kumakain. Kaya hito ako ngayon mga Cutie Cel, na parami ako sa pagkain dahil sobrang sarap talaga pag Filipino food ang ating ulam, di ba? So ito mga Cutie Cel, malapit na akong matapos at Talagang inuubos ko talaga yung pagkain ko.
Naghihintay na yung alaga ko ngayon mga Cutie Cel, patay ako sa amo ko nito. <laughs> Dahil medyo late na ang aking pag-pick up ngayon dahil ito, pinubos ko talaga yung pagkain mga Cutie Cel. Eh, paano man, sobrang sarap talaga. Ilang taon na naman ako makakain nito mga Cutie Cel ng ano, Filipino food. So ito mga Cutie Cel, tinapos kong inumin yung coffee.
Grabe ang Cutie Cel yung mga kaibigan, nakulangan pa talaga sa pagkain, no? Tingnan mo, <laughs> meron kasi akong nakita na tinapay sa mesa at meron din akong lettuce cheese. Sira talaga ang diet natin nito mga Cutie Cel. <laughs> Bahala na masira yung diet ko mga Cutie Cel, basta busog na busog si Oka mga Cutie Cel. <laughs> Tapusin ko na lang inumin yung coffee mga Cutie Cel at after nyan, aalis na ako para mag-pick up sa alaga ko. But before that, kailangan ko muna tapusin ang tinapay mga Cutie Cel. <laughs> Dahil sayang yung tinapay mga Cutie Cel. <laughs> Yung ang mukha ng Cutie Cel yung mga kaibigan. Medyo lumulobo na mga kaibigan ko. E, di ba? Sige, lamon pa, lamon. Ay, tingnan nyo, ang laki ng lamon talaga ng Cutie Cel. Grabe, naubos niya ang pagkain tapos meron na namang tinapay. Hala, patay ka dyan. Maybe next year mga kaibigan, na hindi na ganito yung kalubo yung mukha ko, kundi baboy na talaga. <laughs> Sige, kailangan ko na muna tapusin tong tinapay para aalis na tayo mga Cutie Cel. Ya, diba? Tingnan nyo, ang laki ng lamon ng Cutie Cel nyo. Tingnan nyo yung mukha para nang hantakan. <laughs> Alam niyo mga Cutie Cel, gusto ko na sana mag-diet kaso hindi ko talaga kaya mga Cutie Cel. O tingnan nyo ngayon, oh, ang dami kong naubos, o, diba? So sige na, babay na mga Cutie Cel. Ay, dami kong nachika tuloy.